May bagong update na naman ngayong darating na March 16 at dito nga po sa InStream Ads. Good news ba ito or bad news? Yan po yung katanungan ni Mary Jane Monsapi at yan po yung nakalagay sa kanya na ngayong darating nga po na March 16, eh magkakaroon na po ng bagong update dito sa InStream Ads. Meaning po, pay-per-view na po ang babayaran sa atin ni Meta. Ang ibig sabihin lang po niyan, eh magkaparehas na po ang bayaran ng Ads on Reels at in-stream ads. Dahil yan po sa mga kasamahan natin dito na walang ginawa kundi pindutin ng pindutin yung mga ads na nilalagay ni Meta, eh hindi naman talaga umuorder doon sa mga product na nilalagay doon sa ads natin. Yun ang ginagawa po nila. Kaya nadidetect po yan ni Meta. So ngayon, para fair, para doon sa mga company na nagbibigay ng pera para doon sa ads na nilalagay sa content natin, pay-per-view na po. So wag po kayong mag-expect na ito ay mataas na katulad dati ng binabayaran sa atin sa in-stream ads. So mag-expect po kayo, katulad po ng ads on Reels, cents cents na lang po ang babayad sa atin ni Facebook. At depende pa po yan, no, kung ang inyong videos is eligible. Meaning to say, kung meron kayong mga violation, meron kayong mga copyright, eh malamang suntok sa buwan yon. Kahit nagka-million views ka po dyan at nagkaroon nga ng copyright issue, nagkaroon ka ng violation, eh malamang on hold ang earnings mo o baka nga 0.00 pa yan. Pero huwag kayong panghinaan ng loob, syempre. Katulad din naman sa Ads on Reels, nung una nilang in-update yan, na ganun rin po pay-per-view, pero marami rin po ang kumikita. So ang gawin nyo lang po, keep consistent sa pag-upload ng mga original video, especially po sa engaging na mga content na talagang magugustuhan ng mga viewers natin. Lagi nyo lang pong titingnan yung mga tutorial natin dyan, nandyan po lahat ng explanation and I will try my best na mag-upload ng mga tutorial ko dito regularly. So hoping guys na nakatulong and don't forget to share and click that follow for more tutorial. Bye!